Nga kalayo dahil sa imuhang biyahian padulong magpatambal sa balay pero karon oh, okay na kay ka nag-video jud ko.
Layo.
<laughs> Dali, di man na mangunsa.
Bless, dili, dili, bless, dili.
Dali. Isimot lang.
Bless.
Please, nanay.
Please.
Please.
Kasi ikaw ba ninyo?
Kami akong duha ka anak.
Bless you.
Please.
Ah. Ali, sulod.
Nakaabot jud mi diri, nay.
Sulod na.
Mm.
Ay, sulod na, te.
Ah.
Magkuhan pa ko.
Sige ra ay kagol. Nangabot mi diri, guys. Wala ko magdahom sige mig biyahe. Layo day kaayo ang biyahe ani nanay magpatambal sa ako ah. Og naara askil na kay siya naabot sa balay.
Gani. <laughs>
Perting halos dili mo tingog. <laughs> Karon praise the Lord. <laughs> Nakaligod na, nay. Okay na.
Mm, ano na ko.
Pero ayaw sa pagpabugat ha. Ayaw sa palabi na trabaho.
Ang gani di. Kuan man akong kuan kanang mo action ako kanang masobra na malingkod ko ay.
Mm.
Na dili ko na ang gihapon siya pero dili ra kaayo.
Oo, dili na. Kung ano na, panagunto na lang na okay na imong kaon.
Ang kaon na ko uton. Mm, gusto na gani ko mo kaon.
Kanang muli pong kagamay, ayaw lang sa jud palabi jud og kuan kay delikado man ang bughat. Hmm.
Gani.
Si nanay, Robin, <laughs> wala ko magdahom.
Salamat sa Ginoo giayo na ko.
Uh, almost died daw siya sa hospital.
Dara dire.
Nagpagawa sa hospital kay ning adto lang sa balay niya. Nagsige ko imagine na ba? La, kaluoy day ni nanay atong gibiyahe na nga kalipungon na nga mura na siya makalimot sa kalibutan no, perti man dayng layuan ni.
Mabitaw nga mag-unsa na lang. Oh. Di ama.
Kabalo mo ko kaan
Ang kot kotse dito lang naitambay sa kuan kay agianan man gud na sa kuan ba libog siya ba.
Ah. Ay, oo, oo, oo. Ah. Nak.
Maagi diya daghan.
Nak, dito do i ko ano, i-parking sa ano, sa may mangga ang kotse.
Oh, dito.
Dito oh.
Kada daw mo agi diha.
Kay na daw moagi diha dili maka kuan.
Okay man na diya.
Gwapo kayong dagat diha, guys, to, to sa likod tura oh, dagat na.
Mga ligo og dagat kuan dito, grahe kay pigado mo damong dalan.
Ah. Gani. Unsa day ni diri nay kanang naa nagapa-entrance pod kanang nag nay mga ligo jud na kuan. Ah, kay namo nga nagkabutang dito do not enter.
Kana mga ah, dili man, mga private property, ah, mga private man siya dire.
Ah, private lang ni. Ah, wala mo nagapa kuan diri.
Mga private. Kanana sila kuan kung mo nay mag-unsa.
Ah, si Giselle Wayok kami nga uban diri.
Aligang sulod.
Among gibisita ako ang parokyano nga praise the Lord, hallelujah na kaayo oh.
Ay wa toy. Dali sulod.
<laughs>
Ihio na kay ko ba?
Dali. Dali sa dali si Ari sulod.
Asa?
Lakaw, ito bang siya.
Okay ra sulod ako ra. Nasa sulod na mo si R.
Lakaw, Giselle Wayok.
Go ko di ay. Diyan nasa sulod.
<laughs>
Dire?
Ali sulod di na si ante.
Mangita pa pagdali.
<laughs> Layo layo kanyang.